Hi guys! Good morning! So, hi Matuni! Say hello to them. Come on. Say hello! Matuni is watching my vlog. Nung nasa Dubai pa kami. Nakakamiss din yung mga minsan, no? Minsan, tinitingnan ko yung mga videos ko. Mga previous na sa Dubai pa kami, yung Bag is Life. So, nakakamiss din pala sila. Ay, ang dami kong sinayang. Minsan naisip ko parang huli yung pagsisisi. Talagang gano'n naman talaga guys, diba? Nasa huli ang pagsisisi. Hindi naman masama, pero pabalik-balik. Naalala ko lang, ang dami kong mga sinayang na hindi ko naman dapat deserve manghinayang. Siyempre, tao lang tayo. Yes! Ako'y nawalan. Nawalan talaga ako, nawalan. Wala yung pagsisisi. Yes! Yes! Nawalan ako ng bag. Yes, love! Hindi rin pala maganda yung mapagbigay. Yung todong bigay. Ish, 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 ish. Ish, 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 ish. Dapat lang pala, no? Kailangan lang maging mabuting tao. Pero yung todo mapagbigay, hindi rin pala maganda ang idudulot sa huli. Kasi, mawawalan ka na. Mawawalan ka na, Matuni. Tayo ay maglinis. At ako ay, tinamad ako kahapon, guys. Pero, tinamad ako kahapon kasi parang ako napagod. Hindi ako nakaligo. Kasi sinamantala ko yung tulog ni Matuni. Tulog siya ng tulog. Pero in fairness, nakapaglaba ako. And then, ako naman, dito lang talaga ako sa bahay kahapon. Hindi ako lumabas. Sabi ko, di ba, pupunta ako sa Kwan. Hindi ako lumabas, tinamad ako kasi nakahiga lang. Higa lang ba ako? Higa ang haba ng buhok ko noon, no?
Ang daming nangyari na hindi ko na pwedeng mabalikan. Ang dami kong, alam nyo guys, binibilang ko yung bag na nawala sa akin. More than fifty plus. Tapos yung natira sa akin, apat. Imagine nyo yan. <laughs> Bigay lang yung guys ha, bigay. Ako'y talaga yung nawalan, kaya advice ko sa inyo, huwag masyadong mapagbigay. Okay lang yung magiging mabuting tao sa kapwa. Pero yung todo bigay, hindi pala maganda. Kasi end of the day, magiging zero ka. Tayo ay magpunas-punas. Pero okay lang kasi hindi naman na, hindi naman nawala, nawala yung love life. Material lang na bagay yung nawala. Pero minsan, nakaalala ko, parang nanghinayang ako kasi hindi ko deserve pala magbigay ng magbigay kasi halos nawala man yung nabigyan ko. Anong nangyari sa earth? Araw-araw man ako dito guys naglilinis, kaya malinis naman to. Kasi, kasi ito naman yung pinaka-routine ko. Hindi pa ako nakabili ng uh, camera stick. Uunahin ko yung kay Nathan kasi guys. Dahil yun ang birthday niya kahapon. So hindi naman siya yung naghanda. May pera naman siya pero ayaw niya yung maghanda na. Bagets na kasi guys, bagets. So ang gusto niya lang yung camera. At ako'y hindi pa nakalabas. Grabing init at tinamad ako kahapon. Pero hindi pa naman niya kailangan. May usapan kami kasi. Kaya, yun. At yung boss ko nandun sa uh, kabila. Si Boss Matuni. Pag nagsawa siya doon sa kabila, punta, punta na yan dito. Diba daw? Pero behave yan si Matuni kagabi. Kagabi tsaka kahapon, tuloy-tuloy yung tulog namin. Kaya nakapagpahinga ako ng bongga. Bonggang pahinga. Pero hindi, continuation pa kami mamaya sa tenga niya. Hindi pa kami tapos guys. At hindi pa kami tapos.
Yan. So, yung darling namin is still busy pa din sa Europe. Siya ay nagtuturo ng mga student. Kasi guys, nag-long distance kami guys kasi siya ay babalik sa Etihad. So, kailangan niya maging instructor. Kasi magiging instructor na siya sa Etihad. Matuto! Yan. Gusto ko talaga bumili nito. Tinatamad na kasi ako. Last kasi napunta ko doon, wala na silang ganito. Ang cute-cute niya pala. Gusto ko sana tanggalan eh. Kaso nga lang, pag tinanggalan ko to, ang tanong, hindi na siguro siya magiging maganda tingnan. Ang kagandahan kay Matuni, hindi niya kinakagat yung mga halaman ko dito. Inaamoy niya lang. Yan o. Ang ganda. Cute niya. Oh. Matoneri ka nga pala. Itatry ko yung harness mo. Saan na yun? Kasi pinapacheck ko ng daddy mo kung kasya sa'yo. Yan na. Meron kasi siya dito guys, dumating mula sa Amazon. Di ba may ginagamit kami na luma ni Matuni. So meron siya dito tatlo na extra. Ayan o. Kami dito, Amazon ng Amazon. Sinita naman, Shopee ng Shopee. So ito, mayroon dito yung tinatali sa kanya. Ito kasi dahil tumaba na si Matuni, medyo masikip na siya. Pero nagagamit pa naman. Kaso nga lang yung isa ayaw niya. Siguro nakikita, akala niya siguro masikip. Pero hindi naman masikip. So ito, itatry ko to. Come, baby, come. Ganon, sarap ng upo ni Matuni dito sa kabila. Ito naman, medium to. So, ibang kulay to, gray. Yung ginagamit na yung black. Ayan o. Ayan. Tapos may nabili naman ako dito sa, ako lang ang bumili. Naku, palpak. Hindi siya maganda, hindi magandang quality. Kaso alam mo na tayo. Titingnan natin yung price. So, pag yung isa kasi ang bumili, sigurado ang tibay. Pero bakit ganito? Wait lang. Ah, okay. Akala ko sira. Yan. So, ito siya guys. Ang ganda kasi nang nabili ng sa kanya. Yung sa akin, wala. Nandun na sa taas. Tinago ko na. Kasi hindi siya maganda. Ayan. Ang ganda nito. So, ito medium gray. Bago pa to. Hindi pa to nagamit. Hindi ko pa to na pasuot kay Matuni.
Tapos, ito naman, large. So, ang ginagamit namin ngayon kay Matuni is small to. Yung luma. So, ito large dahil tumaba. So, gray din to siya. Pero masyadong malaki naman yata to kay Matuti. Kung sa bagay, adjustable. Come, be, we'll try, be! Titingnan niya yung mga video ko. Seryoso si Matuni. So, parang medyo malaki man to. So, large to. Parang ito yata yung nabili ko sa shop dito lang sa, dyan sa may ano, sa Defense Road ba yun? Alfala. Hmm, Alfala yata. Along Defense. Ewan. Basta ano siya, fit shop. Ay, ito nga yun. Yan, oh. <laughs> Ayan yung nabili ko. Yung nabibili nyo sa shop. Ganito lang siya. <laughs> Parang, wala lang. Parang Divisoria. So, muntik na nito si Matuni nakawala. Dahil, ayan guys, oh. Pag pumiglas siya, ayan. Pag pumiglas siya, goodbye Matuni. Di katulad dito sa mga nabili ng isa. Ang layo ng diferensya. Ito. Yan. Kaysa dito. Diba? So, ang layo. Matibay yung binili ng isa sa akin. Para kay Matuni. Ayan, oh. Mm. Ito naman. Kaloka. Yan. So, hindi ko talaga to na, ano. Isang beses lang to nung hindi pa to dumating yung order ng isa. Pero, publi-, muntik pa si Matuni pumiglas. Kasi palpak. So, ito yung ginagamit ko ngayon kay Matuni. Size small to eh. Ito. Kaso, sa liig ni Matuni, parang masikip na siya. Last na adjust na to. Kaya, sabi ng isa, papalitan daw. So, ang gagamitin ko siguro either, kasi yung large masyadong malaki naman to. Come, baby, try, be! Come on. Dali na. But we'll not go out, okay? Ayan mo to. Sarap ng upo dito sa kabilang upuan.
So, ayan lang muna guys. Up natin kay Matuni. At aga pa ako nagsinti kasi nga nakita ko yung mga bag ko na video. So, naalala ko. Kaya parang ako'y it's okay, normal. Normal. Minsan di ko na tinitingnan. Kasi gano'n naman talaga doon guys. Yung wala, huwag mo nang hanapin. Come baby, come. Asus! Dito ko yan nilalagay guys, yung mga something something. Para walang kalat. Halika na, dali na. Hindi kasi si Matuni pwede dun sa day to day. Sa taxi pwede siya, sa day to day naman hindi siya pwede. Kasi pwede ko sana siya dalhin. Kahit mainit. Tapos, magpa-deliver, pa-deliver na lang namin. Ay, naku, matuti, oy. Gusto ko bumili ng halaman. Ba yun? Hindi matuloy-tuloy. Yes, halika na. Ayan o. Pinapanood ni Matuni yung sa Marina. Nagsiswimming kami. Yes. Mami. Asus! Asus! Asus talaga! Asus! Ayan siya guys! Oh! Mm, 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 mm. Bango-bango ng baby ko eh. Si Bunso namin to, si Bunso. Si Bunso, si Bunso, si Bunso. Mm. Nanood na ikaw, nood na ikaw. Say hello to Ate Juliet. Shout out Ate Juliet. Hmm. Wala na, umalis na si Matuni. Bye-bye na guys. At ako'y maglinis pa ng room.